Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Dalawang team na tahimik sa first day ng free agency ay ang Milwaukee Bucks at ang Los Angeles Lakers. Ito nga ay dahil busy din sila na maghanap ng trade partners para kay Brook Lopez at D'Angelo Russell. Dahil sa pag-pay cut ni LeBron, ang Lakers nga ay nabigyan ng tsansa na makuha si Klay Thompson sa isang mid-level exception na thirteen million per year at gamitin ang eighteen million expiring contract ni D'Lo kasama si Hachimura o Gabe Vincent bilang kapalit ni Brook Lopez o kaya naman ni Jerami Grant kung pumayag ang Blazers. Ang problema lang nga dito ay hindi ganun kainteresado ang Bucks kay D'Lo given na may Damian Lillard na sila at kung ilalagay naman siya sa shooting guard ay good luck na lang nga sa kanilang perimeter defense. Sa ngayon, ang dalawang team ay parehong busy maghanap ng katrade, habang ang Lakers nga ay umaasa na hindi pumirma sa Mavs si Klay Thompson at pumayag ito sa thirteen million mid-level na sahod upang magamit pa nila si D'Lo sa ibang trade deal at hindi sa isang sign and trade involving Klay Thompson. Ang thirteen million nga ay malaking pay cut nga yan kay Klay kung sakali mga kaibigan na pumunta man siya sa Lakers. Si Paul George naman ay opisyal nang pumirma ng four years two hundred twelve million max contract upang maging parte ng Philadelphia seventy-sixers kung saan makakasama niya sila Joel Embiid, Tyrese Maxey, Buddy Hield, Kelly Oubre Junior, Andre Drummond, Eric Gordon at Tobias Harris kung hindi man nga siya matrade. Sa ngayon nga mga kaibigan, ang Sixers ay parte na ulit ng Big Four ng East. Of course, nasa taas ito ang defending champions sa Boston Celtics. Andyan din ang Milwaukee Bucks tuwing healthy sila. At ang New York Knicks na gumawa ng mga galaw ngayong off-season. Ganun pa man, hindi din sa kanila nalalayo ang Indiana Pacers na patuloy lamang na nag-i-improve. Ganun din ang Orlando Magic na gagaling lamang ang mga batang player at nakuha pa si K C P. At hinding-hindi nga natin pwedeng kalimutan ang Miami Heat na kahit magtapos sa eight seed ay kayang pahirapan ng number one seed pagdating ng playoffs. Ganun pa man, walang duda na panalo ang Sixers sa free agency ngayon. Bukod kay Paul George ay nakuha din nila si Eric Gordon at Andre Drummond sa mababang presyo. Napanatili din nila si Kelly Oubre Junior at Tyrese Maxey. At ngayon ay may konti pa nga silang natitirang cap space kahit na nakuha na nila si Paul George. At pwede pa nga nila ilagay sa isang trade deal si Tobias Harris. Assuming na matitrade nga si Tobias Harris, ang projected starting five nila ay si Tyrese Maxey, Buddy Hield, Paul George, Kelly Oubre Junior at Joel Embiid. Nasa bench din nila si Kyle Lowry, Eric Gordon, Cam Payne, De'Anthony Melton, Andre Drummond at iba pa. Sa palagay nyo ba ay sapat na ito laban sa Boston Celtics? Habang si Derrick Jones Junior naman ay inaasahan ng pipirma ng panibagong three years thirty million contract sa Los Angeles Clippers at hindi na nga ito babalik sa Dallas Mavericks. Hindi man siya kasing galing ng isang Paul George offensively, ngunit posibleng mas maging fit nga siya kay James Harden bilang isang three and D player na tulad lamang ni Trevor Ariza noon sa Houston Rockets.